Yo mga boss at sa mga ka-tech natin yan, so may dinala sa ating unit, no. So yung unit na to daw ang problema is ayaw mag-boot, no. So loading lang siya dun sa pinaka Windows niya, no, mga bossing. So gawin natin, papakita ko sa inyo kung ano yung problema niya at a-analyze natin kung ano yung issue, no. So at para magawa natin, no. So open up muna natin yung computer. Ayan. So ito yung unit niya mga bossing, no. Ayan. So naka video card yan, then naka tower type na CPU fan. Check natin yung specs mga bossing. So pasukin muna natin sa BIOS. So mga bossing, yung specs ng kanyang unit is Ryzen 5 5600X na naka 16 gig na memory. So yan yung specs ng unit niya, no. So tingnan natin kung ano yung sinasabi nila na ayaw mag-boot, no. So save muna natin. Yan. Yung unit niya mga bossing, no. So mukhang malinis naman mga boss. Titingnan natin kung ano yung problema para ma-repair natin. So ito mga bossing, ang nangyayari daw sa unit niya is puro ganyan loading lang no mga boss. Then minsan is sad face. So mga bossing, gagawin natin para malaman natin kung bakit nagkakaganon is the diagnose muna natin siya gamit tayo ng software pan-diagnose, no. So diagnose natin kung bakit nagkakaganon. So diagnose natin yung hard drive niya para malaman natin kung good health pa ba yung pinaglalagyan ng operating system niya mga boss. So ito yung aking flash drive. Andito yung pang-diagnose natin mga boss. Saksak natin dito, then i-boot up natin. Mga bossing, sa mga katek natin dyan, so nakasaksak na yung ating flash drive, no. So diagnose natin, no, yung pinaglalagyan ng OS niya mga boss. So yan, nag-boot na dun sa aking flash drive. Then ito yung laman ng aking pang-diagnose, no. So dito tayo sa DOS program. Ayan, then piliin natin tong HDD Red 2011. Ayan. So kung gusto niyo ng software na to, meron akong video nun, then nasa description yung link, download nyo lang. So nandito yung pinaka OS niya sa 500 gig. Ayan, so number 3 piliin natin. May makikita kayo dito na pre-scan, show bad zone, normal scan with or without repair. Ayan, pili lang kayo dyan, no? So kung gusto nyong show bad zone, no, papakita lang sa inyo kung may problema yung hard drive nyo, piliin nyo yung number 1. So kung number 2, normal scan, pwede nyo piliin, then i-repair nyo yung pinaka-blocks na sira. So ngayon, papakita ko lang muna sa inyo yung problema. So piliin natin yung number 1.
Ayan, enter. Then start sector 0. So yan. Enter nyo. So magi-scan yan mga bossing at maglalabas siya ng error or kung ano yung nakita niyang problema ng hard drive. So makikita niyo mga bossing dito, naglabas na siya ng error, no? So may bad sector daw yung unang blocks ng hard drive mga bossing. Kaya laging naglo-loop or naglo-loading lang sa Windows mga boss. So yan, nakita niyo yung problema, no? So na-diagnose natin yung problema. So may bad sector, no? So nare-repair naman to mga bossing, no? So tatawiran niya lang pero hindi na siya recommended, no? So re-recommend na rin natin kay client na gamitan niya na yung unit niya ng M.2 NVMe mga bossing, no? So kasi ang nangyari, yung huling nag-install is in-install niya sa hard drive pa rin, no? So sayang kasi yung unit mga bossing, no? So swabe pa yung unit, no? So kung SSD ang gagamitin natin dito is makukuha niya yung potential talaga ng unit niya mga boss, no? So yung mga boss, na-diagnose natin yung problema, no? So dito kasi hindi tayo pwedeng manghula, kailangan sigurado tayo dun sa sasabihin natin sa customer. So sa gusto magpagawa mga bossing, no, punta lang kayo dito sa Ictus Technology, Malvar and Malabon branch mga bossing. So salamat!